Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa bagong eksplorasyon ngayong gabi, kung saan isang abandonadong planta mining guys, no. Pasok natin dito mamaya guys. Sobra talagang delikado itong lugar kasi medyo ano na guys, medyo giba na yung mga sahig. So yun na lang, shoutout sa inyong lahat. So sana ma-like, ma-share itong video and company mining guys. Pero inabandon na to. Makikita nyo dun guys, may mga bahay dun. Malalayo yan guys. Dun din oh, may bahay dun oh. So ingat-ingat na lang tayo sa ahas kasi medyo masukal na yung area na to, yung daan. Medyo madami ng mga ano, mga damo-damo. And ito yung bahay guys oh. Medyo giba-giba na. Siguro dala na siguro to ng bagyo siguro. Nasira na. So maaga pa naman ngayon guys. Alas 12, maaga pa. So mag-i-explore lang tayo dito guys. Ang gaano ba to ka-creepy. Ayan yung planta guys oh. Ayan, malaki pa yan guys. Ayan. Try na natin guys. Baka ano natin to. Kung kaya pa. Wala na, sira na yung hagdanan. Maganda sana puntahan dun. Ayun guys. Medyo giba-giba na yung sahig. So dahan-dahan lang tayo. Yan o. Kita nyo yung dinaanan ko. Daming anay. So ito yung lugar dito, no. Yan o, ang creepy dito guys.
Ayan. Ayan guys, oh. So, medyo ito semento yata. O, semento yata to. Parang ano to dito guys. Kumbaga dito nag i-stay in yung ano no, yung nagpapa-reload ng gold. Ano yung sa ilalim? Gusto ko makita. Ang creepy dito. Yan ang may bahay doon, no? Sa unahan. Yung pababa na lang, no, ang poproblemahin natin. Medyo giba na, oh. Delikado na. So pababa na tayo guys. Medyo delikado tong lugar, no? So dito tayo hahawak. <clears throat> Yan. Dito tayo. Saan ba tayo bababa nito? Delikado tong lugar guys. Dito tayo. Apak tayo dito. Grabe, inakyat talaga natin guys. Para lang makita yung ibabaw. Ah! Hello? Ayan guys. Ito yung ano no. First floor at second floor. Dun sa rooftop niya. Ang creepy dito. Ayan. Iba na yung ano. Ito yung CR. Ang creepy dito guys.
Dito to ka-creepy yung lugar na to. So doon na tayo sa may <clears throat> sa mining, no? Sobrang laki tong mining. Ayan, ayan yung CR nila. So medyo delikado na dyan. Ayan o, laki dyan guys. Malaki tong company mining na to. Ayan guys. Lawak. Bang lawak ng company na to. Ay, yung may planta. Ayan, no? So dito daw may namataan dito na mga ano dito guys na nagpapakita. So ito yung lalagyan ng mga waste, no? Yung mga ano ng graba. Ang laki ng area na to. Ang daming mga ano tawag dito. Yan o.
Ay. Ang laki ng ano guys. Tapos ang creepy. Kita nyo? So dito guys, meron daw namataan talaga dito sa lugar na to. Hindi ko alam kung totoo yun o ano. Meron naman nagsasabi yung iba, wala naman daw. Pero meron nagsasabi na meron na daw kasi alam mo na, matagal nang inabandon. Ano? Ayan guys, oh. Giba na yung ano, mga sahig. Huh! Narinig niyo guys. Ayan guys, oh, medyo giba na yung ano dito. Wow. Oh my goodness. Paparamdam guys. Giba na yung sahig.
Yan na rin yung may aso. May bahay kasi dun sa ano, dun sa kabila. Ang creepy dito guys. Medyo giba na talaga yung ano, yung sahig. Ayun na may. Guys, may naririnig ako. Parang may nagpaparamdam dun sa kabila. Rinig yun, oh. Pero di ko alam kung ano yun. Baka tubig lang na tumutulo. Ingay ng aso. Ayan o, laki pa nito guys, oh. Ayan. Guys, narinig yun. Parang may nagpaparamdam talaga guys. Tapos ang lakas pa ng tahol ng aso. Ayan. Ingay ng aso. Wow. My goodness. Ano to? Ano yun guys? Narinig niyo guys. Ayan o, giba na talaga guys oh. Yan yung mga kahoy. Ayan. Yan ang kinatatayuan ko. Meron nagpaparamdam guys. Doon banda oh. Paparamdam dito guys.
Nagpaparamdam dito guys. Puntahan natin guys. Ano? May ano pa, may building pa dito pero giba na. Umuulan. Huh. Wow. Sino yan? Ano, creepy din doon guys. Oh my goodness. Ayan, nagiba na yung ibabaw. Baka ano, baka bumigay na yung ibabaw. Pero wala namang nahulog dito. Creepy doon, no? Parang may nakatayo. So tara guys. Grabe dito guys, merong nagpaparamdam. Yan. Lawak ng ano na to. Planta na to. So yun lang guys. Sana ma-like, ma-share tong video at comment down below na lang kung meron kayong nakita dito at nahagip. So maraming salamat guys. Thank you.